Hi guys! Maayong gabii, guys. So, time is alas 10 ng gabi. <laughs> Kaka-out lang, kakauli na namon gikan sa trabaho. So, bumili kami ng ano guys, ng ice cream kay mag-foodtrip kami dalawa ni Princess, ni Commander. <laughs> So, bumili siya ng ano, ice cream. So, ito yung tinapay guys. Ilalagay namin dito sa ice cream. Ipapalaman namin to. Kasi masarap to yung tinapay na ilalagay sa ano. Ay, yung masarap yung tinapay na nilalagyan ng ice cream. So, first time ko to gagawin guys. Kaya yung mga ka-workmate ko, pag nagpo-foodtrip sila doon sa trabaho namin, Nagbili sila ng ice cream, bumili sila ng tinapay, tapos pinapalaman.
Masarap to.
So, try
Ano na yung ano? Titingnan ko magkano to.
So, try ko. Ayun. So, ayun guys. So, try ko to. So, kainin natin. Sarap guys.
130?
Masarap siya.
138?
Ang flavor ito?
Masarap. Masarap.
Buko salad, tsaka ube. Na guys. Buko salad, tsaka ube. Sarap siya. Favorite ko yung buko salad ah, tsaka ube. Masarap siya guys. Tinapay na may ice cream na pinalaman. Kain tayo. Oh, sulit. Ako na pala. Ako pala mag-adjust, hindi pala ikaw. <laughs> Lamig.
Masarap. Yan? Try mo. Palalahan mo muna ako.
Sarap, sarap.
Lamig.
Sarap siya guys. Ice cream na may tinapay.
Ice cream na may tinapay. Tinapay na may ice cream.
Pares lang yan. Pares lang yan. Baliktad lang.
Masarap pala. Parang halo-halo.
Nakita ko lang sila ano eh, nag-foodtrip doon sa may Sucat North. Nagbili sila ng ganit ice cream tsaka buns na tinapay. Ito ang pinalaman nila. Tapos nag-Coke pa sila.
Ay, may Coke pa.
Tapos matamis na. Sabi ko, tubig lang dapat yung drinks nyo.
Ano kami, guys? Mag-stress sa trabaho. Ganito kami nag-ice cream. Sabi ko kasi sa kanya na bili siya ng ice cream kasi gusto ko mag ano, foodtrip kami dalawa. Para naman yung mabasbawasan yung stress namin.